Parang nakita ko dito kay G M Robles, parang he thinks he's God. That's grave abuse of power. This guy is very dangerous. Parang nakita ko dito kay G M Robles, parang he thinks he's God. That's grave abuse of power. This guy is very dangerous. Ma'am Evelyn, nasabi niyo po sa staff namin na nakakatanggap kayo ng death threat. Andito ba yung nagbibigay siya ng death threat? Andito?
Well, not really coming from the P C S O, pero syempre, I fear for my life also kasi I come here to help the two thousand lotto agents po. And nagpa-blatter na po ako na baka nga something might happen to me,
Ano pong sinasabi sa death threat?
na mag-ingat po ako sa pagpunta ng Senado.
So alam nitong nagbigay ng death threat na magkakaroon tayo ng hearing.
Opo.
Mister Kadsawan, ikaw ba isa sa mga napadala ng death threat?
Noong June po, may tumawag, may fictitious caller na kaming natatanggap. Sinabi sa wife ko na mag-ingat yung asawa mo, kayo, dahil hindi basta-basta yung binabangga nyo.
Okay, Comsec, make sure na mahatid natin to O S A A, mahatid natin ng maayos sa kanilang bahay itong dalawang resource persons natin because meron silang death threat. And then kung kinakailangan, we will coordinate with the P N P, mabigyan siya ng security twenty-four seven.
Hindi naman po sa gusto kong magsumbong, pero yung lotto outlet ko po ay tinerminate po ni G M Robles dahil po nag-attend ako ng prayer rally. So wala po akong hanap buhay talaga for almost three months. Yung lotto outlet ko po, twenty years na po siya eh. I have never violated any anything in my contract. We remit every day.
Kung siya man ay umattend ng prayer rally, kung ano man prayer rally na yan, kung yun ay something na hindi maganda sa pandinig ng P C S O, huwag natin pakialaman yung kanyang negosyo. Baka pwede pakibalik, sir.
We'll uh, bring this up to the management, uh, Mister Chair. Kasi po ito yung nangyari nung June, nung uh, panahon po ni Missus Gabuyo.
Binalidate lang niya po yung letter po ng show cause order po ni G M sa akin. And then, nagpunta pa po ako ng personal sa kanya na sinabi ko po sa kanya na yun lang po yung bread and butter ko at yung anak ko naman po ay kagagaling lang po sa heart surgery at wala naman po ako nakuhang tulong talaga sa P C S O. And then, three weeks ago, I was diagnosed po na I have a cancer ho at my breast. So, sobrang stress na po nito, wala kaming hanap buhay. Parang sa akin po, parang masyado naman po akong pinersonal at siningle out po ni G M Robles.
Attorney Patiag, nandun ba sa kontrata ng P C S O na bawal ang mga lotto operators mag-attend ng mga prayer rally? Otherwise, sila yung makatanggap ng show cause order in the contract?
Wala po yata sa kontrata, uh, Mister Chair.
Wala. So din kung wala sa kontrata, mali po yung ginawa ninyo dito kay Ma'am Evelyn Javier.
Uh, what's your opinion, Mister Rafanan ng Ombudsman?
The uh, applicant, Your Honor, may have uh, remedies uh, within the P C S O system in order to have them reconsider the matter of cancellation of the franchise, Your Honor. The internal remedies would have to uh, be mobilized uh, first uh, within the P C S O system. Uh, room for
And kapag hindi na-resolve, then that's the time na pwede siya lumapit sa inyo.
Yes.
Kung reason, bakit siya pinadala ng show cause order?
Uh, apparently dito po sa rally na ginawa sa tapat ng opisina ng P C S O last May sixteen, twenty twenty-four at saka po yung May three, twenty twenty-four. Tama po.
So tinanong kita kanina kung nasa kontrata ba ng P C S O na kapag ikaw ay nag-attend ng prayer rally, kung ano pa man yan, ikaw ay ma-issue ng show cause order hanggang sa ikaw ay matanggalan ng kontrata. Di ba wala? So therefore, tulad sinabi ni Mister Rafanan ng Ombudsman, ayusin mo muna siguro ito internally. Siguro pakibalik na lang, mag-usap na lang kayo ng maayos, magpakatawaran kung ano man yung mga problema, and then ibalik na lang yung negosyo niya.
Pararatingin po namin sa management, Mister Chair.
When will General Manager Robles comes back?
One week po yata, Mister Chair.
Siguro po sa susunod na hearing, I want him here. Parang nakita ko dito kay G M Robles, parang he thinks he's God. That's grave abuse of power. This guy is very dangerous. Grabe naman. Delikado to, nakakatakot tong boss niya na si G M Robles. Kaya sabi sir, abusado tong boss mo. Wala dapat pwede bumangga sa kanya. Otherwise, ayun. I'm sorry, Attorney Pachag, this is not for you. This is for your boss. Pakisabi na lang siguro sa next hearing, I want Chairman Robles here at pag-ayusin natin sila. And then, i-request natin na ibalik yung inyo pong outlet.
Yes, sir, kasi yun, yun lang po yung hanap buhay ko. Wala naman po ako ibang hanap buhay eh. Gusto ko lang talagang matulungan po yung mga na-displaced na lotto agents. At maraming salamat po, Chair.
Kinastigo ni Senador Raffy Tulfo si Philippine Charity Sweepstakes Office, P C S O, General Manager Melquiades Mel Robles dahil sa pag-abuso ng kanyang kapangyarihan at pamemersonal sa isang lotto agent na walang nilabag sa kontrata kundi ang pagdalo lamang sa isang prayer rally noon Mayo. Sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement, idinitalye ni Evelyn Javier, presidente ng Philippine Online Lottery Agents Association Incorporated, P O L A I, kung paano pinasara ni Robles ang kanyang dalawampung taon ng lotto outlet. Hindi naman po sa gusto kong magsumbong, si G M Robles tinerminate po noong Hunyo sampu kasi daw po nag-attend ako ng prayer rally, pahayag ni Javier sa komite. Ayon pa kay Javier, wala namang nilabag sa kontra kaya'y nagtataka kung bakit siyang ang pinadalhan ng liham ng show cause order noong Mayo dahil lamang sa pagdalo niya sa prayer rally kasama ang iba pang lotto operators. Nagdasal lang po kami, marami naman po kami. Nag-explain naman po ako eh na sana po humingi kami ng audience sa inyo na sana kinausap nyo ang mga agents kasi gusto lang namin sana maibalik po yung cancellation, lahad ni Javier.
Nagpaalam naman po kami. May mga pulis na nagdatingan, we just prayed lang naman quietly. Hindi ko pinayagan yung placard na merong Resign Robles, dagdag pa niya. Hindi naman nakadalo sa pagdinig si P C S O General Manager Mel Robles dahil nasa official travel ito sa Portugal at sa Setyembre dalawampu't anim pa ang balik sa Pilipinas, ayon kay P C S O Assistant General Manager Lauro Patiag. Giit naman ni Tulfo na wala namang nilabag sa kontrata si Javier maliban sa pagdalo niya sa prayer rally ng mga lotto agents at hindi ito dapat pinipersonal ni Robles. Parang nakikita ko dito kay G M Robles, parang he think he is God. That's grave abuse of power really. This guy is very dangerous. You give him little power, he exceeds. That power that was given to him, grabe naman. Delikado ito, nakakatakot itong boss nyo na si si G M Robles. Paano na kaya kung ito'y naging presidente ng Pilipinas, baka lahat tayo konting lang mali lang diyan ikukulong tayo lahat. Pakisabi abusadong itong boss mo, itong N C Robles, napakaabusadong tao. He's playing God, na nobody. Wala dapat pwedeng bumangga sa kanya. Nobody should cross him. Otherwise, ayon, grabe naman, saad pa ni Tulfo.
Ngayon sa social media, edited daw ito. Kasi meron pong balita, thirty million na po ang ininvest ng tropa ninyo para manalo doon sa six hundred ninety million na yan. Kung kinakailangan hanggang madaling araw tayo na alas dose rito, Comsec, mag-ready ka nga ng mga kumot banig dyan. two thousand na mga lotto agents. Pinatay nyo. Meron kayong pinatay na pagkarami-rami, libo ang pinatay ninyo. Isa lang ang inyong binuhay kapalit ng dalawang libo.
Chair, uh, that is baseless, I would tell you. I'm sorry, but I think the figures will show that, Mister Chairman,
Who are you to say it's baseless? Two thou-, wait, wait a minute. two thousand na talagang given na yung numbers na sinasabi niya, exact numbers yan, two thousand ang nat-, natanggalan ng hanap buhay. Am I right, Miz Javier?
Yes, Chair, you're correct.
So meron kayong two thousand na pinatay nyo.
it is not, Mister Chairman, if I may, Mister Chairman,
Let's, let's go, wait a minute. Pinatay nyo negosyo. Wait, wait a minute, wait a minute. Let me finish and then let you talk. two thousand ang tinanggalan nyo ng hanap buhay, pinatay nyo yung negosyo, and then kapalit ng two thousand, isang kumpanya lang ang inyong binuhay. Go ahead, Mister Robles.
Hindi po ako may gawa niyan, Mister Chairman. Dumating po ako awarded, Mister Chairman, if I may, if I may, Mister Chairman, it is not under my watch that the P L S was awarded.
Because it's under your watch.
five point eight billion po yan. It is a modernization of the lottery system, Mister Chairman. I came, it was already on the implementation stage, Mister Chairman.
But you were the one who asked for an opinion from O G C C, and O G C C gave you an opinion. Mister Mister Robles, dalawa dito ang issue eh. Una, nung nagkaroon itong Pacific Online Systems Corporation, Pinatay ang dalawang libong mga lotto agents. Pangalawa, nung humingi kayo ng opinion sa O G C C at sinabihan kayo ng O G C C ng opinion na kailangan humingi kayo ng permiso sa Office of the President, and yet you did not.
Uh, with due respect po, no, G M, ah, nung time po na nag-order po ng machine na six thousand five hundred, kayo na po yung nakaupo.
Uh, Your Honor, that is a big lie. That is a big lie. Our records will bear us out. Uh, I will have to correct this because this is a very, very big lie. And if she's under oath, Your Honor, she will be in trouble.
Ah, to my understanding po, I mean, during your time, alam niyo po na maaapektuhan yung dalawang libo na agent. Sana po, gumawa na lang din po kayo ng, ng paraan na tulungan po kami na wag kaming mas, masara, wag pong masarado yung dalawang libo na yan. Kaya po, masama po yung loob ng mga lotto agents kasi parang dahil po dyan sa e-lotto, parang hindi yun na po tinulungan yung mga iba na makapagbukas po sila. Kasi dati ho, pre-termination lang, sumulat kayo, tapos ginawang ah, termination, tapos nag-stoppage. From the stoppage itself po, dapat hindi na po kayo nag-issue mismo ng termination na kayo po yung nakapirma. Doon ho yung talagang alam na nila na talagang wala na pong aasahan. Kung stoppage po yan, kung mag-aantay po ng machine, sana hindi na lang po sila tinerminate.
So ano nangyari po doon na Miz Javier, doon sa two thousand na napasara?
Sarado na po sila lahat. Sarado na po lahat yung
Uh, na- na-establish natin na sabi ng P C S O may kapangyarihan sila to use a certain uh, fund to augment the price, the jackpot. Uh, do you do you also have the power to use to access a certain fund to reimburse these uh, tellers na naapektuhan ng ating uh, well, the, this well-documented well-documented uh, cases of loss not due to their fault or negligence but due to the system, fault in the system? Can you do it? Hindi abot na one point seven billion yan, na tulad ng inaugment ninyo sa prize funds. Pero siguro naman offhand, uh, if you can, if you can, ano nga, you have the guts to augment uh, your jackpots by one point seven billion, uh, you can set aside fund to compensate the real damage.